Lang is, um, yung nakita ko kasi na sobra na, 'di ba parang for me kasi I experience kasi alam ko naman na yung ex ko ginagawa niya yun, 'di ba? So so nakita ko yun ta's yun.
Okey. So, may bitbit na siya na na polvoron?
Meron, meron siya me-
Ah Sino si Miss Cathy Binag?
Okey, number one, I'm not socialite. <laughs> Just to clarify, <laughs> I'm not socialite.
<laughs> Okey, okey, okey maliwanag tayo diyan, okey.
Apparently, naliligawan lang ako palagi ng may mga kayang tao. Hindi ko alam hindi ko alam kung bakit. So, siguro kasi parang siguro nakikita nila yung aking puso, 'di ba, naks.
Hmm, mm.
Anyway, so, um, I'm a mom oo, ang aking alindog.
At ang iyong alindog. Mhm.
So, I'm a mom of five.
Okey.
So, adult na yun.
Oh, wow.
Tanga ako sa pag-ibig in a way, <chuckles> pero I never regret.
<chuckles> Mhm.
Then yes, I'm into health and wellness and beauty. Then, um, I have a fashion school before. I'm an image consultant and fashion stylist for celebrities and politician dati. So, hindi na lang natin pwedeng pangalanan yung mga sino yung mga nakatrabaho ko lalo na sa politics, right?
Mhm.
So so basically gano'n siya then yeah.
Yeah.
Then nagkaroon ako ng relasyon sa isang been, ah, like a decade for for a very ano, um, ano 'to?
Wow.
Um, nasa polit- nasa poli- prominent or nasa politics din siya.
Prominent. Wa- Well, kilala ka naman kasi you know what, ah, may mga nag-message kasi sa'kin from Davao ano, na "Miss Maharlika, ah, kilala mo ba si Cathy Binag?"
Hmm.
Hindi talaga kita kilala.
<chuckles>
So, hindi talagang ginoogle kita sabi ko, "Sino ba yun?" Sabi niya, ah, ex- ex-partner ni Tony Boy Florendo, tama ba?
Hmm, mm.
Sa ex-partner at ang sabi sa akin, ah, si Tony Boy Flo- Florendo ay mga kaklase ni Marcos Junior sa Polvoron Session.
Opo, mm. Hmm.
Okey? So, anyway, ah, siyempre, ah, ilang years kayo naging, ah, mag-on ni, ah, dating co- congressman pa rin ba siya ngayon si Tony Boy Florendo?
Oo. <chuckles> Ah, no more na, no more na, hindi na hindi na, oo, yeah.
No more na? Okey. Hindi na, 'di ba?
Former, former, yeah.
Okey. Former, yeah, former.
Yes.
So, ilang year siyempre kailangan mai- ah, pakita natin sa taong bayan, ah, you know, para maging credible ka sa iyong mga sasabihin sa susunod.
Mm, mm.
So, ilang taon kayo ang inyong relasyon?
Ten years.
Ni Tony Boy ten years, okey.
Ten years po, mm.
So, grabe ang tagal 'yon. So, nakilala ninyo ang isa't isa, 'di ba?
Mhm. Of course, of course, yeah, mm. Tama.
Mm, pero bago mm, pero bago ako tumalon dahil alam ko excited ang ating mga manonood ano. Ah, since kasi kaya napansin kita dahil shinare mo yung polvoronic video ni, ah, ang tawag ko diyan ay kuting ay Marcos Junior dito sa Los Angeles.
<chuckles>
Ah, ang tanong ko, for sure na kilala mo si Marcos Junior, 'di ba, at si Liza Marcos, ah, dahil mga kaibigan I mean, mga kaibigan sila ng iyong ex-partner na si dating Congressman Tony Boy Florendo, right?
Yes, oo.
Okey.
Yeah, oo.
So, nung inilabas ko ba Miss Cathy yung video, ah, dito sa L-A, napanood mo, 'di ba? Ano yung unang-unang reaction mo nung nakita mo?
Unang-unang reaction ko? I know na alam ko naman na they're doing it.
Yes.
You know, I know that.
Wow.
So like kasi, ah, nung first time kong na-meet sila, they're doing it talaga, 'di ba? So yun nga yes, they're doing the polvoron.
They're doing the polvoron.
But for me nga, eto lang yung kay eto nga yung sinasabi ko. Kasi when you run as a public official, you owe it to the people. When the 'di ba? Kung yung nakakarami nag-a-ask sa'yo to explain, you don't ask your ano, parang yung tauhan mo na magsalita for you, 'di ba?
Mhm.
Kasi ikaw number one, parang sa akin is okey, malay mo nga 'di ba, na sinasabi mo rin naman yun Maharlika, malay mo nga nagbago, malay mo nga hindi na hindi mo alam, 'di ba?
That's true. Mhm, mhm.
Malay mo naman few months nagbago, whatever. Di you know, admit your mistake. 'Di naman nakaba hindi naman nakakabawas ng pagkatao mo yun, eh, 'di ba? Pero yung you continue to like the reason why I am speaking right now, I don't like kasi what's happening with, uh, V P Sara.
Mhm.
I'm not close to everybody. I'm not close talaga. I'm not close to Vice President Sara Duterte and everything, you know, I don't need anything. I don't have any business with anyone, both sides. So I'm just a simple Filipino citizen na I always speak the truth. This is my own truth. And alam nila yan na, you know, you can say, they can say anything to me. I'm not scared kasi I'm telling the truth. And you know, kapag nagsabi ka ng totoo, tsaka pagkakampi mo ang Diyos, hindi ka, walang mangyayari sa'yo. Alam mo yon?
Yeah.
So, ako, parang sa akin lang is, um, yung nakita ko kasi na sobra na, di ba parang for me, kasi I experienced it eh, nabully rin kasi nila ako, yung grupo nila.
Mhm.
So parang, I wanted, I don't wanna say anything, pero yung parang tuloy-tuloy, kakampi mo before, di ba?
Ah. Uh-huh. Wait wait lang ha, i- ika-cut muna kita ha, para, ah, you know, para mas maliwanagan ang taong bayan.
Okey. Okey.
Ila- natatandaan mo ba ba kung anong taon mo na-meet si Ma- Bongbong Marcos at si Liza? At sino ang nag-introduce sa'yo sa kanila?
Oh, yeah, I remember twenty twenty twelve. Yung first time.
twenty twelve.
twenty twelve yun. So like, um, in their house, dinala ako ni Tony Boy sa bahay nila. Yeah.
Sa Forbes Park, sa Narra Street?
Mm, yeah, sa bahay nila, yes. First time yun.
twenty twelve, alam mo okey.
twenty twelve ba twenty basta twenty twelve twenty twelve, twenty thirteen yan, pero I think twenty twelve yan.
Nap- na Napaka-memorable pala ng year twenty twelve kasi kung napasubaybayan mo yung yung P D E A leaks, 'di ba? Dun sa pre-op and auto-op na, ah, na-witness din ni Agent Morales na si Marcos Junior ay, ah, nagpupulburon kasama si Maricel, twenty twelve yun, March yun.
Hmm. Hmm.
So natatandaan mo pa ba, kunyari kunyari lang madam ha, nasa korte tayo.
Hmm. <laughs>
<laughs> Natatandaan mo pa ba, Miss Cathy, na kung anong buwan ka ipinakilala o bi- dinala ng iyong ex-partner Tony Boy Floirendo sa Forbes Park, sa bahay ni Marcos Junior at ni Liza?
To be honest, hindi.
Hindi ko mo na matandaan, mm.
Kasi ano, hindi ko masyadong matandaan but I think I can go through with my some of my picture way back. Kasi the good thing about me hindi ako nagde-delete, kaya nga yung reklamo sa'kin ng mga kids ko.
So, may mga so may mga pictures ka? Ah, okey.
Yes, so parang yung marami akong pero hindi lang ako ma-post kasi, alam mo yun?
Siguro siguro I see. Pero siguro later on ano, baka pwede nating i-post yan at hindi tayo ready, oo.
Mm. Mahanap, oo. Yeah.
My question is, pero natatandaan mo pa nung pumasok ka doon sa bahay nila, anong unang-una mong papaano ka na inintroduce ni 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 Tony Boy Floirendo sa mga mag-asawang Ngagva?
Okey. Ako kasi, hindi ano ako, eh, medyo mahiyain ako sa ganyan especially sa ano, al sa so alta, you know what I mean? Parang alta-altahan kasi, um, palagi akong naaano, eh, nabibiktima, hindi ko alam bakit.
Alta-altahan, mm.
I mean nabu-bully ako, hindi ko ba kasalanan ba maging kyot? Chor charot, joke lang.
<laughs> Okey, okey.
<laughs> Hindi. So so alam mo yung puma- oo.
So ibalik mo kami dun, gus- gusto kong marinig yun, eh. Ibalik mo kami nung time na first time mo yun na nakapasok sa bahay ni ni okey go.
Hmm, first time, first time 'no.
Okey.
So like, nung puma- pumunta kami, ah, in-invite daw ganyan, so we went. So, alam mo yun, so nandun yung mga friends, 'di ba? So dun ko na first na-meet yung, ah, sila, si President Bongbong, then the wife and pero hindi ko agad na-meet kasi pagdating ko nawiwiwi na ako, sorry.
Okey, nawiwiwi ka?
Sabi ko oo, so I need to I need to kailangan ko magbanyo.
Hmm.
So sabi ko sabi ko, "Tony Boy kailangan ko magbanyo, naiihi na talaga ako."
Mm.
So, sabi niya, "Okey."
Okey.
So parang I think he asked some I know I don't know kung umalis siya sandali tapos biglang ginaide niya ako. Tapos nag-C R ako. So paglabas ko, wala siya wala siya.
Hmm.
So parang sabi ko, "Saan ako pupunta?" So then nakita ko naglalakad si, ah, First Lady papunta, nakita niya ako. Tapos sabi niya sa akin, um, ang sabi niya sa'kin, "Hi." Sabi niya, "Who are you?" <chuckles> Sabi ko, "Hi, hello." Sabi ko, "I'm Cathy, I'm with Tony Boy." Sabi niya, "Oh, okey." Sabi niya. Tapos sabi ko tapos sabi niya sa'kin, "Do you want?" Sabi ko, "What?"
Do you want?
Oo, sabi ko, "Do you want?" Tapos sabi ko sabi ko, "What?" Sabi ko, "What what's that?" Sabi niya, tapos pinakita lang niya. Then sabi ko, "Ay no, sorry, I don't do that." Tapos sabi niya yeah, mhm.
Okey, ho- hold on to that. Sabi niya, "Do you want?" So, ikaw ba pumasok sa isip mo una muna yung tinanong niya, "Who are you?"
Mhm.
Ano ba yung manner of speaking ni Liza? Ma- calm, mataray, ano ang manner of speaking niya, mabait?
Mm.
Ano ang ano mo?
Yung una mabait. Siyempre 'di ba parang, "Hi!"
Okey.
Yung ganyan, jolly, yung gano'n.
Okey. Okey.
Naka-smile tapos parang yun na nga, "Do you want?"
Okey.
Gano'n. Tapos sabi ko pagtingin ko, kasi alam ko naman na yung ex ko ginagawa niya yun, 'di ba? So, you know, so nakita ko yun.
Okey.
Tapos pagtingin ko sabi ko, "Ay sorry, ah, sorry I don't do that." Tapos yun.
So, may bitbit na siya na na polvoron?
Meron, meron siya, meron siya, oo.
Ano saan natatandaan mo pa kung anong stash box niya, puti, pula, plastic or what?
Um, hindi ko ano, pero hindi siya plastic.
Okey.
Hindi siya plastic.
Na nasa nasa isang lalagyan.
Mm, nasa isang lalagyan siya. If I'm not para bang parang parang hindi ko alam kung stainless ba yun or ano, parang pero hindi siya plastic.
<chuckles> Baka go ba ba pero hindi gold, ah, hindi gold.
<chuckles>
So anyway, so nung sinabi mo, "No, I don't do that."
Ay hindi, parang hindi naman, yeah.
Ano ang sabi niya sa'yo?
Sabi niya, "Oh, why are you here?
Ni Liza.
Why are you here?
Hmm.
You're not supposed to be here." Sabi ko, "Okey."
Yung sabi niya.
Sabi ko natakot ako siyempre 'di ba? Alam mo yun, parang na hindi naman takot, parang na-shock ako.
Intimidating, inti parang na-intimidate ka.
Oo, kasi parang switch of ano, eh, parang alam mo yung switch ng ng ugali biglang oo, parang sandali lang, parang wala hindi ko naman alam kung anong nangyayari dito, 'di ba?
Hmm. Nag-restroom ka lang yeah.
Parang I don't know you guys, parang okey fine, na-invite and everything, pero parang I don't know, I hindi ako I don't sign up for that or hindi ko alam kung ano yung mga kaganapan, 'di ba?
Yes, yes, yes.
So, yun yun. So, parang after nun, never na.
Sinabi niya, "Why are why are you here?"
Yeah.
So after that, ah, anong ginawa mo, bumalik ka, saan ka pumunta, papunta kay Tony Boy, nagkaroon pa kayo ng conversation ni Liza?
Oo. No, kasi, um Tas yung narinig niyo sakto nun si Tom Tony Boy is coming.
Hmm.
Parang, "Oh, hi." Sabi niya, "Ay, Liza, Liza, that's my ano, parang that's my ma that's Cathy, that's my girlfriend."
Girlfriend.
Tapos sinabi niya pa wife, nag-wife pa nga siya nun.
Sabi. Nag-wife pa siya, oo.
Sabi ko, "Hindi, hindi ako hindi ko hindi ako wife." Sabi kong gano'n. So, siyempre 'di ba parang hindi ako assuming at saka 'di naman oo naman.
<laughs> Hindi ka wife. Ayaw mo naman siyempre mag-feel baka may baka may mga alta diyan, ah, teka lang, ah, hold kita. Baka may mga alta diyan na magtataas ng kilay, ah.
Exactly.
<chuckles> Anyway.
Yeah, hindi naman talaga ako wife, 'di ba? But he he is separated for sixteen years before naging kami, okey, for clarification, 'di ba?
Okey, oo. Okey, malinaw tayo diyan, malinaw tayo diyan.
Oh, hindi ako mang-aagaw. <laughs> Alam mo
<laughs> Okey. So so, ah, bumalik ka na, magkasama na kayo ni Tony Boy. Ano yun na may inuman ba?
Yeah.
Ano ba yung nangyaya ano bang may inuman, okey.
Yes. May inuman, may inuman. Di yu yu ganun talaga naman, eh, ever since may inuman talaga sila. They ano, tas yun private and yun nga, parang dun ko lang tapos parang I feel awkward na. So, parang I let them be, kasi hindi talaga ako makuwento 'pag 'di ko close, eh, parang na nakaupo lang ako, ganyan.
Mm. Siyempre first time pa lang, oo, oo.
Yeah, at saka even kahit na kila na-meet na kita, hindi ako appro hindi ako mag-a-approach, nahihiya ako, ganun yung personality ko, eh.
Yan yung personality mo.
Pero if I'm if you start a conversation, I'm confident naman. Pero yung hiya na parang feeling close, hindi ako feeling close na tao. Kaya nga hindi ako lumalabas, 'di rin naman niya ako pinapayagang lumabas or mag-attend.
Labas.
Kasi sinabihan niya nga ako before na, "Wag kang mag-a-attend ng mga ganyan kasi yung mga tao diyan 'di mga totoo." In fairness naman, alam mo yun, at least hindi at kaya yeah, na wag kang ano diyan, kasi mga ano yan, tsismoso.
Sinasabihan ka ni Tony Boy Floirendo, okey. Mm. <laughs> Okey. So, ah, bumalik na kayo sa table na yun, sino-sino yung mga tao dun sa table na yun, sa loob ng bahay ni Marcos?
Actually, we didn't we it's not a table, eh, we're just walking tas sofa. Tas umupo lang ako dun tapos sila nandun sila nagkukuwentuhan lang sila ganyan, tas nag-iinuman, yun. Inuman sila.
Tapos nag nag-iinuman. So 'di ba since inalok ka ni Liza kung gusto mo, wa do you want the the polvoron?
Mm.
Nakita mo ba during the first time na pumasok ka sa loob ni Marcos Junior at ni pumasok ka sa bahay nila na nagsisinghot sila dun?
Oo naman kasi sila-sila lang nandun, eh, 'di ba? Parang ta's ako, andun din ta's parang sabi ko pa nga, "Ayoko dito."
Ano Yu an
Sabi ko, "Ayoko dito." Sinabi ko kay Tony Boy that time. Tapos sabi niya, "Oh, I'm sorry." Kasi bago lang kami. So, parang sabi niya, "Oh, I'm sorry."
Ah, okey.
Sabi niya, "Okey sige alis na tayo." Sabi ko, "Can we just leave?" Kasi I have kids. Alam mo yun, then I have a brother na naging drug addict.
Uh-huh.
So, I'm very sensitive with alcoholism and drugs. I'm against it.
Oh, may bad experience ka so, you know.
And and yes, talagang nasira yung family ko. So, parang even with Tony Boy, like yun yung rules ko sa kanya. Sabi ko kasi nung nagde-date kami, nung nagsa-start kami three months ta's parang nahuli ko na ginagawa niya nga tapos nagalit pa ako and everything. Sabi ko sa kanya, "I don't think it's gonna work." Sabi ko, "Maging magkaibigan na lang tayo kasi parang hindi ko 'to kaya kasi it will parang kung hindi mo kayang matanggal 'yan tsaka matanda ka na kapag kunwari ginagawa mo pa rin 'to 'pag may nangyari ta's kasama kita, katabi kita matulog, ako sisisihin ng mga anak mo, ng family mo, eh, wala naman akong alam and I don't do that."
Mm. Pamilya, oo.
Hindi ako hindi po malinis ang buhay ko. Hindi I mean, hindi rin naman ako ako masama, wala akong kriminal krimen or anything, but, eh, 'di ba may boundaries, eh.
Mhm. Oo.
Parang in in any relationship, yun yung gusto ko.
Yes.
Parang kaya nga I'm very blessed to have like wonderful kids. 'Di ba siguro yun lang na yung binigay ng Diyos sa'kin. Kasi kung meron akong mga maling nagawa sa buhay ko is ayoko lang talaga yung bisyo. Kasi hindi sa totoo lang ha, Maharlika, I find it super, super kabobohan and stupid na nagte-take ka ng drugs. Anong mapapala mo diyan? You know, parang anong makukuha mo diyan? Parang nagcha-change kaya yung attitude, yung thinking mo, kaya spontaneous, eh, mag-decide. Kitang-kita ko 'yan kapag yung parang pagti-trip bigla lang magde-decide, mambu-bully, ah, ayoko niyan, gawin mo 'to.
Oo, yeah.
You know, parang gano'n. Na parang manunutok ng baril, manununtok, yung parang mang-iinsulto, ay like bipolar, mood swings, bipolar disorder, parang A D H D na malala, hindi ko alam.
Mood Mood swings. Oo.
I'm nothing against with ano, ah, A D H D ha.
Kumpleto, praning, praning.
Pero I mean, praning, super praning, parang Yeah.
Kumbaga pinags pinagsama-samang i iba't ibang klaseng men mental illness.
Yes. So, it's not really good. Parang hin hindi you know, I've been in that relationship for ten years. Nagbago siya nung kami. Kaya nga feeling ko, kaya ayaw nila sa'kin kasi nung naging kami talagang huminto siya ta's once in a while umiinom siya ta's 'pag once in a while din 'pag nahuhuli ko, na titigil siya kasi may mga code-code din sila diyan, eh. Alam mo yun?
Code code, teka muna, code code.
Yeah.
So may code code sila sa pulburon?
Yes, meron, meron, yeah. Iba-iba. Yung isa t-shirt, white shirt, ganyan. So
Ano yung white shirt? Ano yung white shirt?
Polvoron. Kunwari, "Oh, kunin mo yung twenty twenty na white shirt."
Yung oo.
Gano'n. Eh, ako kasi, because nga yung Mm.
Twe twen twenty na white shirt like, ah, like twenty sachet, twenty gra ah, twenty grams.
Grams. Siguro twenty grams, whatever, oo. So, parang whatever na ano nila.
Ah, okey.
So, parang kasi ako meron akong ano, eh, parang may listahan din ako ng mga code ng kung papaano sinasabi yan. Kasi nga image consultant ako 'no, hello.
<laughs> Nililista mo yung mga code, oo, mm.
Oo, so parang kailangan ko malaman yung mga ganyang bagay, 'di ba? Para at least alam ko rin. And I'm very careful kasi nga may sakit din siya. Eh, siyempre 'pag ayaw mo naman mamatay agad, hello, hindi ka naman pumunta dun para <chuckles> 'di ba?
<chuckles> Yeah, yeah.
Yung alam mo yun?
So so sabi mo kanina na somehow nagbago yung ex-partner mo si Tony Boy Floirendo.
Mm, mm, mm.
So, ah, 'pag sinasabihan mo ba siya, mapunta muna tayo dun sa kanya 'no, 'pag sinasabihan mo ba siya na you have to stop that kasi it's not good for your body, da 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 da, ano yung reaksyon niya sa'yo?
Yung una nagagalit kasi siya. Yung parang siyempre alam mo you cannot, ah, teach old dogs new tricks, right?
Okey. Ano, new tricks, yeah, yeah.
'Di ba parang ako I guess, you know, ano lang, parang I always like ano, kill him with kindness. Kasi to be honest, hindi kami nag-aaway niyan, never kami nag-away niyan.
Wow. Mm.
Mag-aaway lang kami because of other people but not because of us. Kunwari like ako I'm very protective kasi yung rules namin, hindi ak- hindi ka ako makikialam sa family, business niya, sa friends niya, hindi rin siya pwedeng makialam sa family, friends, and ano ko pero yung business ko, friends ko, nakikialam siya.
Hmm.
Pero alam mo yun, pero kasi you know, when 'di ba yun na nga, 'pag matanda ka kasi, number one, may insecurities ka na, siyempre mas bata ako, 'di ba twenty-five years yung gap namin, eh.
Hmm. <chuckles> Yes, oo.
So, the reason why kaya ko naman siya dinate kasi I thought kasi emotionally stable, then of course financially stable, then you know, parang you know, I I I want something like that and I'm getting old, I I have kids.
Oo. Yes.
Hindi naman din mahirap ang tatay ng mga anak ko. Very ano, afford afford naman niyang mabuhay.
Mm.
Hindi niya sinustento ang mga anak ko. Just for clarification.
Anti So, maayos yung buhay ng mga anak mo, okey.
Mm. Never. Yes, very, very.
Alright. Okey, so ilang so dahil you know, ang mga kaibigan ng ex-partner mo, ito nga sila Marcos Junior, sila Liza, and sila Lagdameo, right?
Oo.
Oo. So, ah, ilang be matatandaan mo ba kung ilang beses kayong nag- nakasama sa party si Liza at saka si Marcos Junior? O mga matatandaan mo ba, mabibilang mo ba sa kamay mo? Parties, birthdays?
Oo, kon- actually konti lang, five. Parang acquaintance lang, daan, yung gano'n, 'di ba? Yun lang. Pero yung si ano, si si Lagdameo, si ano, nakakaano kasi pamangkin siya ni Tony Boy.
Pe-
Nakakasama naman, oo.
Pamangkin siya. So, mga kakla- mga kaklase
Mabait sila sa'kin before, oo, mabait sila sa'kin before. <laughs>
<laughs> Pero for sure ngayon ah, by the way mga kababayan, bago po ako bago ko in-interview si Miss Cathy, ah, 'di ba sabi ko sa'yo, ah, hindi ka ba natatakot na ma-associate ka sa'kin?
Oo.
Kasi may death threat ako, you know, may death threat ako, maraming fabricated crime against me.
Mm. Mm. Yeah, mhm.
Sabi ko, "Hindi ka ba natatakot?" Sabi ko po mga kababayan, I'm worried for you na baka harasin nila, gurgurin nila.
Yeah. Mhm, mhm.
So, gusto ko sabihin mo muna sa taong bayan, why made you decide na magpa-interview kay Maharlika?
Well, una, like, I to be honest, parang I stopped watching politics and listening to it, okey?
Okey.
Then I came back from the States last November. So, um, masama rin yung experience ko kasi like, we have a property in San Francisco tapos parang I thought regalo sa'kin everything, then we trusted another friend na friend niya, which is the, ah, brother-in-law of Inigo Zobel, okey, na pinangalan namin yung half of the property sa kanya.
Wow.
So, nung nung naghiwalay kami, pero you know, you want to na maghiwalay kayo ng tama, right? Parang siyempre may pinagsamahan kayo kaya nga ako parang naghiwalay kami kahit na anong pambababoy nila sa'kin, paninira nila sa'kin, siguro nagsalita lang ako tatlong beses then I choose not to say anything kasi I realized, you know, minahal ko yung tao.
Mhm.
And it's sad lang din kasi nung yung gano'n na yung age, tapos I thought ipo-protect niya ako kasi ako alam talaga yan ng tao yan. I I post him in Facebook, I protect him, I defend him, like literally. Then I realized, nung ako na yung nagkakaproblema, hindi niya ako dinidepensahan. Then I feel so alone, to the point na yung kaya kami naghiwalay may nagsasabi na nanlalaki ako and everything, lahat na, same, like lahat ng sira.
Lahat ng lahat ng pagbabato. Parang katulad lang sa'kin 'yan.
Yes, it's like it's a Yeah, it's you know, apparently it's a it's a narcissist thing.
<laughs> Mga fabricated, mm.
It's like a drug drug addict or addiction, yung 'pag nag-use ka ng drugs, side effect din 'yan.
Tamang hallucination, tamang hinala, mm, praning.
So, parang yeah, at saka ano yan, eh, unahan yan, eh, sa kanila yung style I've I've seen, I know the the style. Parang hindi sila lalabas, parang they will use people to defend them.
Mhm.
Hindi sila magsasalita.
Okey.
Pero yung taong gano'n, yung gagamitin nila, yung akala ng mga taong yun, okey sila, kakampi sila, pero once they're done with you, they're done. So, siyempre you know something from them, sisirain ka nila, ah, bababuyin ka nila, parang wala ka na.
Hmm.
Tas tinatanong mo ako kung hindi ba ako natatakot, you know what, Maharlika, I only live once, 'di ba sabi mo nga, we only and sila rin nagsasabi they only live once.
Takot, oh. Yeah.
So, let's do it right. And you know, especially now na, um, you know, nag bumalik ako sa pagiging Christian born again Christian, 'di ba, parang maybe this is my purpose and handa din naman ako bago ako humarap sa'yo.
Yes.
Marami rin naman tayong kakilala diyan, hindi lang naman sila and na yeah.
Ah, nag-consult ka sa mga anak mo na okey, okey.
Yeah, and like even like family, military, friends sa military, and like lawyers and everybody.
Nag-consult.
Kasi I'm just speaking my truth and I'm a ako testigo ko, you know, parang how can you how can you erase that ten years, that almost twenty-four hours kami together. Then I have ano pa, 'di ba, parang may mga evidence ako ng pagbu-bully sa'kin, um, gina-gang up ako, meron pa nag-send sa'kin ng picture ko, pinapasundan ako before. And luckily, maganda yung relationship ko with sa Armed Forces of the Philippines and sa P N P. Kasi you know, parang talagang natulong tayo galing sa puso na hindi ko pino-post tsaka hindi tayo nag-aano. Alam mo importante yun 'pag mabuti ka, eh.
Hmm.
Hindi ako hindi ako never ako nag-ask ng favor from them, yung mga gano'n.
Oo.
So, sila yung nagre-reach out sa'kin. Sabi niya, "Ma'am, okey ka lang ba?" Sabi ko, "Okey lang ako. Alam mo may Diyos, eh. 'Pag ang Diyos ang kakampi mo, lahat yan wala." <chuckles> 'Di ba, hindi yan mananalo sa'yo.
So, hindi ka natatakot hindi ka natatakot gurgurin ng mga bangag?
Hindi, handa naman ako, eh.
Hindi.
Alam mo Maharlika, before ko 'to gawin, lahat 'to, as in siguro meron na akong lahat ng nag meron na akong sinabi sa U S B ko, mga hundred fifty U S B pinamigay ko.
Thank you so much for your tapang ya.
And alam ni kabila kabisado nila 'yan.
Oh my God! <laughs> Baka naman pwede makahingi baka pwede naman makahingi ng isang U S B diyan.
<laughs>
Okey.
Papadalhan kita, 'di ba?
<laughs> Kasi okey, ah, naka na medyo napukaw mo ako dun sa isang post mo nung July twenty-three na sinasabi mo naiiri naiirita na ako sa nangyayari, isa na lang, bibingo na kayong lahat.
Hmm.
Lalabas ko na si Voltes five.
<laughs> Oo.
Kaya nga sabi ko sabi ko nga sa vlog ko, "Let's volt in, kontakin ko nga 'tong babaeng ito," sabi ko.
<laughs> Ayan, nag-volt in na tayo, <laughs> charot.
Oo, nag-volt in na tayo. Ano ibig mong sabihin nito?
Okey, like what I said, kasi you know, if you're a victim of a certain group and like for the longest time you're nag tumatahimik ka, then yung trigger, na-trigger ka ulit kasi nakita mo na, sandali lang, ano na 'to ha, parang sobra na 'to kasi this is hindi na 'to one individual or one family or isang sampung tao, bente, singkwentang tao, we're talking about the nation. It's for the you know, Filipino people, 'di ba?
Mhm.
Parang then, um, ang pangit kasi na yung parang nakikita ko, yung nagiging normal yung mali, yung mga leaders yung mga leaders natin ito-tolerate mo yung mali.
Yeah.
It's so disappointing and I like like what I said, I want my children and my future grandchildren na magkaroon ng future na maganda naman, na magkaroon ng Pilipinas na maayos, hindi perfect.
Mhm. Sa Pilipinas.
Alam mo, I've been there. Again, I work for politician and everything, wala talagang perfect. Sabi ko nga, walang sinumang presidente na may masa-satisfy na tao. Pero sana lang, parang ako, remember all the leaders in the Philippines, huwag niyong kakalimutan na nandito kayo for the people, not for one certain individual, one family, or like one group, 'di ba?
Mhm.
Parang pinangako niyo na magsilbi sa mamamayang Pilipino. Hindi kayo dapat dapat na magpadikta or like matakot. Dapat sila matakot sa inyo kasi yun ang sabi ko nga 'di ba, parang kapag kayo lahat nagsama-sama against one person or whoever is i like doing some evil things there out there or like dictating something na parang hindi hindi kinabubuti ng Pilipinas, kaya niyo, eh, 'di ba?
Mhm. Mhm.
Parang kaya natin lahat 'yan. Eh, temporary lang ang leadership ng kahit na sinong presidente, congressman, senator, temporary lang lahat 'yan. Para rin 'yang artista na ngayon sikat ka, bukas makalawa wala ka na. So make it make the best out of it kasi para rin sa mga pamilya niyo, anak niyo rin 'yan. So yung trigger sa'kin yung nakita ko na babae kasi ako, na-bully nila ako. So nakita ko kung paano nila binu-bully si ano, V P Sara.
Mhm.
Sabi ko, "My God, this is so ano, B S na 'to." I'm sorry, ah, parang sobra 'to, maling-mali, parang you know, tumulong sa'yo, eh, parang kasi na-feel ko, alam mo na-feel ko talaga like hindi ko ano, parang unexplainable kasi nga ako ex biktima nila ako, eh, 'di ba, ng grupo na 'yan.
Hmm, mm.
So parang sa akin
Biktima ka ng grupo, liwanagin lang natin, grupo nila ng ex-partner mo, nila Anton Lagdameo, yung S A P?
Oo. Yeah, oo. Yes, oo. Yeah.
At iba pang mga nila Marcos Junior, yung mga grupo nila.
Yes. Mm, mm. Yeah, kasi in a way I feel used also with my ex. Like nung time na may kaso siya and everything, I was the one there to defend him. Like wala ngang nagdedepensa sa kanya, parang even yung mga pamilya niya, yung gano'n, nagagalit sa kanya, ta's I was just there for him. Then, um, then nung may nangyari sa'min, um, may naninira nga sa akin, ang hiningi ko kaya ko naman siya hiniwalayan kasi sinabi ko na gusto ko lang malaman sino naninira sa'kin. Kasi I don't feel safe around them if it's like that and I'm getting old.
Yeah.
I just want transparency and honesty with our relationship. So hindi niya binigay, sabi ko, "Why will I stay in a relationship na ako lang yung nagpo-protect pero hindi ako pino-protect?" So nung naghiwalay kami oo, nung naghiwalay kami, rather than I thought na mag-e-end kami ng maayos, binully nila ako ng binully.
Oh.
Like they even kunwari 'di ba as a ten years kami. So may mga binigay siya sa'kin, like mga gamit, like, um, what do you call this, cars and everything. They even like, um, forged my signature to sell those cars. 'Di ba parang 'yan 'yan that is a perfect, uh, example of abuse of power.
Oh my God.
Kasi imagine I'm just a single individual, kotse lang yun. Tapos maliit yun.
So bini binigay na sa'yo yung kotse? Nasa pangalan mo na?
Yes, it's under my name na. Yes, oo.
Tapos finorge yung signature mo?
Ta yes, I was in the States.
Very mhm.
Oo, they they, um they, um, kasi yung isang meron kaming apartment, may condo kami. May condo kami na binenta ko sa isang kaibigan namin. Tapos siyempre nung binebenta ko, they need my I Ds and everything, so I gave binigay ko yung I D ko.
Mhm, mhm.
Pagkabigay ko ng I D ko, um, alam mo yun, um, I never thought that they will use it in some other way.
Mhm.
So kasi magkakaibigan kami, so I thought, "Oh, sige, I trust," 'di ba? Tapos and everything, then nalaman ko na lang kasi when we are supposed to get the car, kasi yung car na yun binigay sa'kin tapos nung time na yun sinabi niya, sabi ko, "Bigay ko na lang sa anak ko."
Hmm.
So sinabihan ko yung anak ko, "Oh, kunin mo na, i-chat mo lang, i-text mo lang si Tito Tony Boy mo, blah, blah, blah."
Mm.
Then, um, nung ti nung tinawagan sinabi, "Wala na, binenta ko na." Sabi ko, "Papaano mo binenta 'yan?"
Mhm.
Tas there are a lot.
Hmm.
Parang everything tas pa oo, yung mga properties gano'n, finorge pa rin yung signature ko.
There are a lot, oo.
Tapos parang I kept quiet, tas parang 'pag kino-confront ko yung mga tao sinasa hindi ko kino-confront, sabi ko, "Ba't mo binigay, ba't di mo ako hindi ibibigay ko naman, eh." Sabi ko, "I just don't like the fact na they can do that behind my back. It's scary." 'Di ba? It means that kaya lang forgery, yeah.
Yeah, kasi forger Forgery is a crime. Yeah, may pananagutan sa batas 'yan.
Yeah.
Very, very, very bangag, ah, very bangag, ah.
Exactly, and you know it's sad kasi Yes, and I have evidence. I have evidence na, um, kasi I'm not here.
Nasa U S B. <chuckles> Yeah. <chuckles>
Oo, and ay hindi, kahit ngayon like like nasa States ako, I have my tickets, I have my passport, may record ako sa U S, 'di ba 'pag lumalabas kaya ko namang kunin 'yon.
Mhm, ah, yeah, na ginawa nila yung transaction. Ang ibig mong sabihin, you're away you were away, nagkaroon ng transaction, finorge ang iyong pirma.
Oo, while I'm not there and I don't Mm. Yeah. Yeah, they keep on doing that tas galit pa sila nung tumatawag ako.
Grabe.
Tapos this is sad, this eto nga yung sinasabi ko kaya nafi-feel
Hmm, nawala si ano. Naku, mukhang ginorgor na siya.